Sa kabila ng simple o ordinaryong pagsasama ng mag-asawa na ating tampok sa pelikulang ito mga kayoso ay sa likod nito ay isang problema ang kanilang kinakaharap, at iyon ay hindi pa sila kailanman binibiyayaan ng anak. Idagdag mo pa ang palaging pangingialam ni biyenan, dahilan upang hindi makakilos ng maayos, dahil tingin mo ay para bang ikay nakagapos, dahil sa mga matang tila minamanmanan lahat ng iyong mga kilos. Kilala naman siguro nating lahat ang nag-iisang Andrea del Rosario ano mga kayoso. Kaya ating balikan at panoorin ang pelikula niyang ito noong taong 2003 pa na may pamagat na Lupe, a Seaman's Wife. Masakit o mahirap man para sa ating bida na tawagin natin sa pangalang Lupe ang desisyon ng kanyang asawa na si Manolo na mang ibang bansa at magtrabaho sa barko, ay wala na siyang nagawa pa kundi suportahan ang kagustuhan ng asawa, tutal ay para naman ito sa kanila at sa pinapangarap nilang makapagpatayo na ng sarili nilang tahanan. Dahil sa hindi pa sila nagkakaroon ng anak, mahirap para kay Lupe ang mag-isa dahil kahit kasama niya ang kanyang biyenan at ang hipag niyang si Daleng, pakiramdam niya ay nag-iisa pa rin siya dahil iba talaga kapag hindi mo kadugo ang iyong mga nakakasama. Dahil sa sandok na aksidenteng nahulog, na ayon sa matandang ito ay senyales na may darating silang bisita, at tama naman ito dahil darating ang isang babae na nagngangalang Cora, at labis na lamang ang tuwa ni biyenan sa pagdating ni Cora at malalaman na lang natin na dati pala itong kasintahan ni Manolo, at ito ang gusto niyang makatuluyan sana ng kanyang anak. Ngayon ay alam na natin ang dahilan kung bakit hindi maganda ang pagtrato nila kay Lupe, na maging ang mga perang ipinapadala ni Manolo para sa kanilang pinapatayong bahay ay dapat dadaan muna ito sa mga kamay ng biyenan, na maging ang mga sulat rin na para sa ating bida ay di pa nito kayang patawarin at babasahin pa muna nito bago ito ibigay kay Lupe. Abay malaking problema nga ang mga ganitong klaseng biyenan mga kayoso. Hanggang sa may isang sulat ang dumating na kung saan ay inaanyayahan nito ang mga asawa o may bahay ng mga seaman para sa isang seminar, na ayon sa matandang biyenan ay kailangan raw pumunta ng ating bida, na ipinapasama pa ang anak na si Daleng upang samahan lang umano si Lupe. Ganoon sana kaso hindi lang naman pala sasamahan ni Daleng si Lupe bagkus ay nakiusap sa ating bida na hindi raw sana ito makakarating sa kanyang ina pagkatapos ay nagmamadali na itong umalis, nabatid naman na ni Lupe na may iba itong pupuntahan o katatagpuhin. Dahil sa seminar na ito, dito na makikilala ng ating bida si Elmo, na isang seaman at katrabaho pa mismo ni Manolo. Gusto pa sana siya nitong ihatid kaso nang mahalata ng ating bida na tila kakaiba ang mga kilos at klase ng pakikipag-usap nito sa kanya, ay nagawa niyang makatanggi at mabilis nang bumaba upang makaiwas sa anumang binabalak sa kanya ng binatang seaman.
Nang makabalik na siya sa terminal, laking pagtataka na lamang niya nang makita ang klase ng hitsura ni Daleng, tapos ay may buhok pa siyang nakita sa bibig nito, kaya tayo na ang humusga mga kayoso dahil tiyak na alam niyo na rin kung anong klaseng living things ang minukbang nitong si Daleng. Dahil sa pagdating ni Elmo sa buhay ng ating bida, dito na magsisimula ang mga pagbabago sa kanya dahil simula noon ay hindi na nawala sa kanyang isipan ang binata, na maging sa kanyang pagtulog ay ginugulo na rin siya nito. Hindi niya tuloy lubos akalain ang pagdalaw o pagdating ni Elmo, na ayon sa kanyang biyenan ay may ipinamimigay raw si Manolo, at nang iabot ito ng binata sa kanya, ay muli na namang kinabahan ng ating bida sa inastang iyong ni Elmo. Naputol lang iyon nang lumapit bigla sa kanila si Daleng na mabilis nitong niyaya si Elmo na halatang malaki ang pagtingin nito sa binata. Hanggang isang araw, bigla na lamang siyang nilapitan ni Cora, na para bang may mahalaga itong sasabihin sa kanya, ngunit ang mga katagang binigkas ni Cora ay naging palaisipan tuloy sa kanya dahil hindi niya maintindihan ang ibig nitong sabihin kung bakit kailangan raw niyang mag-ingat kay Manolo. Hindi na tuloy nawala pa sa isip niya na para bang gusto niyang intindihin ang mga sinabi sa kanya ni Cora at naputol ang kanyang pag-iisip nang hindi inaasahan ang pagdating ni Elmo kaya mabilis siyang kumilos upang pagtaguan ang binata. Nakahinga tuloy siya ng maluwag nang mapansing umalis na si Elmo dahil hindi nga siya nito nakita, kaya ang sumunod ng pangyayari ay makikita na nga nating naliligo na si Lupe dahil siguro sa batid na niyang siya na lamang mag-isa, pero ganoon sana dahil lihim palang bumalik si Elmo at dito na nga nakita ng binata ang nakakaaliw na eksena na pagkaraay hindi na nito napigilan ang sarili, at sapilitang nilamutak ang kabibeng nakahain, na kahit anong pagpupumiglas ni Lupe ay baliwala lang naman ito kay Elmo. Hanggang ang mga sumunod ng tagpo ay ikakainis nyo na dahil sa huli ay tuluyan na ring ipinagkaloob ni Lupe ang kabibeng para lang sana kay Manolo. Kahit anong klaseng pagsisisi, ay wala nang magagawa pa si Lupe dahil tapos na nga ang mga pangyayari. Nagawa na rin niya itong ikumpisal dahil patuloy siyang kinukonsensya ng kanyang ginawa, subalit ilang sandali lang kung kailan uuwi na sana siya ay muling hindi inaasahan ang pagdating ni Elmo at mabilis siya nitong hinila papunta sa itaas kung saan naruroon ang kampana. Pero ang mga pangyayaring iyon ay kitang-kita at huling-huli pala ni Cora. Nakalaunay muntika na ding nakita ng biyenan ng ating bida kung hindi lang napabilis ang pag-akyat ng dalawa. Pero bigla na lamang naisipan ng matanda na hikayatin si Cora na akyatin rin ang kinaroroonan ng kampana dahil sa taglay raw nitong ganda kapag nasa itaas ka na, kaya kahit anong kagustuhan man ni Cora na maiiwas si Lupe sa kanyang biyenan, ay wala na rin itong nagawa pa kundi samahan ang matanda, na mabuti na lamang at hindi na nito kinaya pa dahilan upang hindi na makita pa ang mga genggengan na kasalukuyang nagaganap.
Nagpatuloy ang mga ganoong tagpo para kina Elmo at Lupe, ngunit sa pagkakataong ito ay gusto ng putulin ng ating bida ang namamagitan sa kanilang dalawa pero hindi naman makakapayag ang binatang seaman hanggang sa matinding genggengan na naman ang susunod na magaganap, na tanging sa full movie nyo na lang malalasap. Pero muli na naman silang makikita ni Cora sa pangalawang pagkakataon at nakita naman ito ni Lupe kaya ang genggengan na talaga naman sana ay naudlot, dahil gustong habulin ng ating bida si Cora upang magpaliwanag kaso nagpatuloy lang ito at unti-unti nang lumalayo. Pagka-uwi ni Lupe ay takot ang bumungad sa kanya nang madatnan si Cora na kausap mismo ang kanyang biyenan at tiyak na isinumbong na siya nito subalit nagkamali siya dahil may iba pala itong sadya dahilan upang tawagin ng matanda ang anak niyang si Daleng. Nagkaroon tuloy ng pagkakataon si Cora na pangaralan at paalalahanan ang ating bida patungkol nga sa mga natuklasan nito sa kanila ni Elmo sa kadahilanang hindi pa raw niya kilala ng lubusan ang kanyang biyenan at maging ang kanyang asawang si Manolo. Bigla namang nagsisigaw sa iyak ang matanda at nang puntahan nila ito, dito ay malalaman na naglayas na pala si Daleng dahil wala na ang mga damit nito at ang hinala ng matanda ay sumama na raw ito kay Elmo. Siyempre nasaktan naman si Lupe dahil sa ginawang iyon nina Elmo at Daleng pero isang sulat na naman ang dumating hanggang sa malalaman na nga nilang lahat kung sino nga ba talaga ang kasama ni Daleng, at iyon ay hindi si Elmo kundi ang isang construction worker pala na gumagawa sa bahay ng ating bida. Hindi tuloy napigilan ni Lupe ang mapahalakhak sa mga nalaman, lalo nang makita na naghihinagpis ang biyenan sa mga nangyayari. Isang sulat na naman ang dumating na para sana sa ating bida pero gaya ng dati, ay inagaw na naman ito ng kanyang biyenan at maya-maya'y bigla na siya nitong sinugod dahil tungkol pala sa kanila ni Elmo ang sulat, na galing mismo kay Cora. Ngayon ay alam na ng matanda ang kawalang hiyang ginagawa nila ni Elmo na sa pagkakataon namang ito ay hindi na nakapagpigil pa ang ating bida at nakipagsagutan na sa pakialamera niyang biyenan. Pero bigla na lamang siyang naduwal nang siya'y papaalis na sana at hindi naman ito nakaligtas sa paningin ng kanyang biyenan kung kaya't nakapagbitaw na naman ito ng mga masasakit na salita dahil batid na ng matanda na siya'y nagdadalang tao na. Nakitira muna siya sa kanyang kaibigan at doon ay namalagi siya ng mga ilang araw. Sinamahan at tinulungan din siya nitong hanapin si Elmo at hindi naman sila nabigo dahil natagpuan nila ang tinutuluyan ng binata kaso ipinagtabuyan lang siya nito, na hindi naman niya maintindihan kung bakit. Ngunit sa pagbalik niya sa bahay ni Elmo, dito na niya mauunawaan ang lahat dahil isang babae ang kanyang nadatnan, na ayon rito ay kung si Elmo rin daw ang kanyang pakay, ay wag na raw siyang umasa dahil katulad rin daw niya itong niloloko at pinapaasa lamang ni Elmo. Siyempre ay labis na nasaktan ang ating bida sa mga nalaman at walang araw na hindi niya ito naaalala na siyang labis na nagpapahirap sa kanya.
Hanggang ang mga kasalanang nagawa ay pagbabayaran na dahil makikitang pinapahirapan na ng malubhang sakit, na nakuha mula sa mga pakikipaggenggengan sa kung sino-sino. Sa pagdalaw ni Lupe sa natitirang araw na ni Elmo, dito na inamin ng binata na planado lang pala ang mga nangyari sa kanila, napakana mismo ng asawa niyang si Manolo. Alam na kasi ni Manolo na siya ang may diferensya kung kaya't ginamit nito si Elmo para lamang mabigyan sila ng anak. Ipinaliwanag rin ni Elmo ang dahilan kung bakit niya ito iniiwasan, at iyon ay ayaw lang niyang mahawaan ng kanyang sakit ang ating bida. Dahil sa mga nalaman, kahit bawal ay nilapitan pa rin ni Lupe si Elmo at dito ay makikita ang labis na pag-aalala, awa, at pagmamahal ng ating bida para sa binata. Sa pagkawala ni Elmo, isang hindi magandang desisyon naman ang ginawa ni Lupe, na muntikan ng ikinapahamak ng kanyang buhay. Alalang-alala tuloy ang kanyang kaibigan, na hindi man lang nito napigilan ang ginawa ni Lupe sa bata, na alam niyo naman na siguro kung ano ang ginawa ni Lupe, na dahilan kung bakit humantong sa ganitong pangyayari. Sa wakas ay nakauwi at nagpakita na rin itong si Manolo at kontrabida pa rin ang kanyang ina sa paghahanap niya sa kanyang asawa. Dito ay nasabi ng matanda na alam na niya ang naging plano nilang dalawa ni Elmo para kay Lupe dahil nga sa sulat na ipinadala ni Cora, na siya namang ikinapangamba ni Manolo dahil kinumpirma pa niya sa ina kung iyon ba'y nabasa rin ng kanyang asawa, na hindi naman raw dahil agad rin daw itong sinunog ng matanda. Yun lang dahil nalaman na ni Lupe ang lahat, at tiyak na nag-iisip na ang ating bida kung paano ba ito makakapaghiganti. Hindi naman naging mahirap para kay Manolo na hindi makita ang asawa at maililigtas pa nga niya ito mula sa isang lasing na lalaki na gustong puwersahin ang ating bida. Dito ay nagmamakaawa si Manolo na mag-umpisa raw muli sila ni Lupe, na hindi naman iyon tinanggihan ng ating bida kaya makikitang iniuwi muli siya ni Manolo, na katulad ng inaasahan ay malatigre na naman ang kanyang biyenan kasunod ng mga masasakit na salitang dumagundong muli sa pandinig ng ating bida. Muli ay hindi na naman nakapagtimpi si Lupe at sinabi kay Manolo na wag na raw nitong ipagpilitan pa dahil malabo nang maibalik sa dati ang kanilang pagsasama hanggang sa tuluyan na nga niyang iniwan ang mag-ina. Siyempre hindi naman hinayaan ito ni Manolo at sinundan pa rin ang asawa hanggang sa makarating sila sa kinaroroonan ng pinapatayo nilang bahay at dito ay muling pinakiusapan ni Manolo ang ating bida. Ngunit sadyang bato na talaga ang puso ni Lupe kasunod ng mga pagtatanong kung bakit nagawa o kung bakit hinayaan ni Manolo na pumapel sa buhay nila si Elmo.
Sising-sisi naman si Manolo sa kanyang mga naging desisyon kaya malumanay niyang ipinaliwanag ang tunay niyang dahilan kung bakit niya ito nagawa. Ganoon sana kaso hindi na talaga ito pinaniwalaan pa ng ating bida na gusto na talaga niyang layuan si Manolo hanggang sa matigilan siya ng mapagtantong napakataas ng kanyang kinaroroonan at makita ang bagsik ng alon ng karagatan, dahilan upang muling sumariwa sa kanyang alaala ang pait ng kanyang nakaraan, na kung saan ay mismong sa karagatan kasi siya natagpuan noong siya'y sanggol pa lamang katabi ng mga magulang niyang wala ng buhay. Nakalapit man si Manolo sa kanya subalit hindi na iyon naging hadlang pa para maisakatuparan ang desisyon na hinding-hindi makakalimutan ni Manolo at pagsisisihan nito habang buhay. Kung nagustuhan ninyo ang mga ganitong video, ay pakipindot na lamang po ang like at mag-subscribe ka na rin kaibigan upang sa ganoon ay maging updated ka sa mga susunod pa nating video. Maraming salamat mga kaibigan, hanggang sa muli ang inyong lingkod, Mr. Yoso Recap.
Lupe!